Good morning, mga amiga! Welcome back to Philippines. <laughs> Welcome back sa ating video-video dyan. Video-video. Ang ulam namin ay ano pa nga pala. Ang araw ngayon ay Thursday. Umuwi kami galing school, walang pasok mga amiga. Tapos, buti nandoon pa ako sa palengke. Sinundo si Lyka ng yung nanay ng kaklase niya. Tapos, hinintay ko sa kanila. Hindi na ako pumunta school. Ngayon, ang ulam natin ay salmon. 200 lang to mga amiga. Ang bango, favorite. Tapos, ang ulam natin ay, haluan ko ng ano, hipon. Tapos, tingnan mo, may gulay na dito. Iharap ko na lang kayo, no? Charan! Halagang 100. At kumulo na siya, aking ipinalambot. Pinalambot. Be, ligpit mo yung ano mo, be. At may kalat tayo dito. Bumili ako ng tanim ko mga amiga sa garden. Ubo na, oh. Yun. Tapos, mahal ng gulay mga amiga. Ginto. Tapos, ganito magtanggal ng ano, para tipid. Ganyan, no? Sama mo na hanggang dito. Gulay din yan. Oh. Simutin natin ang mahal nito. Ayan. Gusto nila ikato eh. Kangkong. Gusto ko sana be yung ano, tinatanim dyan na kangkong, no? Saan kaya nakakabili nun? Yung tinatanim mga amiga sa, hindi sa tubig. Ito kasi sa tubig to nabubuhay eh. Yung hindi sa tubig, yun dapat ang itanim ko. Kaso, hindi ko alam kung saan nakakabili nun. Ngayon, dito tayo sa bahay dahil walang pasok eh. Yan mga amiga. Wait lang.
Hot dogs.
Pwede yan? Ligpit mo na yan. Kasi baka mamaya maputol yung malambot siya, ganyan.
Hindi na, no? Tigas nito.
Iba pala yung ano, kutsara.
Yun nga yung nayupi eh. Yung nag-ano ako ng ano.
Yung kutsara na yupi? Grabe.
Kaya ganun.
Oh?
Tapos inayos.
Gusto mo pa yung ano?
Nag-ano akong chicken.
Bakit sila, be? Nagbabaon na lang sila, be.
Hmm?
Nagbabaon na lang sila, hindi na sila hinahatiran.
Siyempre, nakaluto na sila ng ulam.
Kaya lang mga amiga, naawa ako, malamig na yung pagkain. Malamig na yung pagkain mo. Kasi magluto ako alas 3 ng madaling araw. O, tapos dadalhin mo. Kakain ka ng alas 11.
At least may pagkain.
Eh, di ako makapagluto ng sobrang aga.
Ang sakit ng ulo daw niya.
Try natin. Sobrang aga mga amiga. Pag nagluto ako, nagising ako lang alas 2. Ganito na lang natira mga amiga. Kasi ang mahal ng gulay. Meron pa nga oh. Kaso, tanggalin ko yung dahon at ganyan. Tanggalin ang dahon. Tapos yung tangkay ay isama. Kasi sariwa pa naman yung ano. Ayan oh. Tama na yan oh eh. Pero sa adobo nito oh. Pinato. Sumisilip-silip si Lyka. At atin nang buksan. Kasi linisin natin ng ating... Iyuko ko na lang kayo. Uy! Ganyan ba mga amiga? Okay. Linisin natin ang... Ay! Baho pa naman to.
Eh! <laughs>
Ew! Linisin natin ang salmon. Kangkong. Salmon. Ganyan ba? So, mga tabas-tabas na kayo sa video. Salmon muna kayo ha. Pero 200 ito na kayo. Hindi naman ito. 250 na, 250 lang. Balik sa ano? Balik sa 200. Na, hugasan na lang natin. Hindi na lang ganito mga sa ko. Kaya na ganito ay lang. Sinatabi. Nagkulay lang siya. Kulay lang ganyan. Baka kulay na ganyan. Oh. Tapos, ating i-drain. Para makita kanyang kulay. Ganyan yan. Tapos ang ating kangkong.
Yan yan. Mabigat sa ating hugasan, mga amiga. Ano? Ito yung gulay mamaya. Kailangan natin ang yan, amiga. Doon na tayo sa hello! Dito na tayo sa ating pinakulo. Ayan mga amiga, pinakulo. Tapos, ay ating ilagay ang salmon. Tignan muna natin kung wala yung ano ko dito. Malambot na ang matigas pa mga amiga, oy. Hindi pa siya ano. Matigas. Pila lang yan, makapila lang yan. Okay. Makapila ang ating iluluto. Hipon. Kayo dyan. Yan mga amiga. Kahapon mga amiga ay nagluto ako ng kalamay at spaghetti. May kalami sa kalamay mga amiga. May tira pa mga amigang kalamay. Ubos na. Sarap. Masarap pag ano, galing sa rep. Kain mga amiga. Ginawa ko to mga amiga. Dalawang niyog ang ginamit ko dito. Kasunod ay bibili ako ng kamuting kahoy, gagawa ako ng puto. Putong bulanghoy. Sabi ko wala na, no? Charan. <laughs> Wala na, ha? Meron pa konti, mga amiga. Ako ay dirty na, dirty ano na, dirty low carb. Uy! <laughs> Yum, yum, yum. Napainggit ko kayo, no? Ba? Sarap, mga amiga.
Uy! <laughs> Mukbang kalamay. Dumikit yung ano, spaghetti. Kasi yung pagkain namin kahapon tanghalian, spaghetti at kalamay. Mga amiga. <laughs> Masarap. Masarap yung kalamay na lagyan mo ng konting asin pag niluto mo. Ang dami ko ng kasalanan sa sarili ko. Hindi naman to araw-araw mga amiga. Pag wala to, hindi rin ako kumakain. Hop. Tama na. <laughs> Mga amiga, pag nag-ano kayo ng isda pagkatapos, malangsa ang kamay ito. Kalamansi, mga amiga. Ganyan mo lang, oh. Tapos lagay mo sa ano mo, kamay mo, ganyan. Amoy kalamansi na. <laughs> Amoyin niyo. May kalamansi na. Malakas na naman ang ulan, mga amiga. Mga amiga, ito yung maganda, oh. Nagluluto ako, tapos may ganyan ako. Doon to dapat nakalagay, eh. Binilan ako ng anak ko. Uy, meron pang ano, oh. Ito, lagayan ng cellphone. Dapat doon to nakalagay. Yan, pag nagluto ako mga amiga. <laughs> Palipat ko yan dito. Dito ko ba ilagay yan? Tignan ako.
Ito na lang yung problema. Ikot-ikot siya eh. Ngayon, nilagay ko na yung... Bakit kaya malabo yung ano ko? Hanap tayo ng sandok. Nilagay ko na yung hipon, mga amiga. At ilagay natin, mga amiga. Parang kulang ang sabaw. Kailangan bang malubog ang sabaw? Kasi pag sobra namang dami ng sabaw, di rin naman masarap. Di kasi yung ano, kukuha pa ako ng pantunaw sa ating sinigang mix. Ayan. Sinigang sa gabi. Yan muna kayo. Yan. Kasi, try ko yung isang peraso. Atin munang ilagay sa ano. Wait lang ha. Ganyan ba mga amiga? Dalawa yung ilagay ko mga amiga para masarap. Asim na maasim. Vitamin naman to. Maasim ba? Ayan mga amiga. Atin nang ilagay. Ngayon, iharap ko kayo. Kasi ang ating dumami sabaw. Yummy! Okay.
Sarap. Sayang yung dumikit sa ano. Kita niyo ba mukha ko? Yan. At akin nang ilapit. Ito yung hipon. Ayan. Sarap mga amiga. Asim. Ayan. Try ko. Ilagay pa natin ang kangkong. Mamaya na yung kangkong. Pag kumulo na, ilagay ko na yung kangkong. Hindi pa siya kumulo na kumulo. Gising ko muna yung ano, sabaw na. Huli niyo ako na. Atin nang ilagay ang kangkong. Uy, kangkong. At ating takpan mga amiga. Maliit ang takip. Ito na lang. Okay. <laughs> Yung ano ang pinantakip ko. Eh, lumabas yung ano. Yan. Pagkatapos niyan ay atin na ang patayin. Kasi naghihintay ang aking hugasan. Nabuksan ko na mga amiga. At yan, tama na yan. Maluluto na siya sa ano, patayin na. Maluluto na siya sa kanyang init. Bye mga amiga! Thank you for watching! Ayan ang ating sigang. Uy! Bye!